Year twenty twenty-six is a year of fears. Ito yung taong twenty twenty-six ay taon ng mabagsik na apoy, tubig at dugo. So sa nabubuhay na naman ang bloody year. Pagdating ng hamon ng kalikasan, ang dami pong nasawi. Marami po talaga. As in marami. Dalawang bagyo na maglalandfall na kasinlakas ni Goni at ni Yolanda. Dahil sa baha, ang dami ring nasawi na ng kuryente. Halos lahat ng bagyo sinabayan ng lindol. Ito yung pinaka-worst talaga dito. Kasi yung bagyo, kahit umuulan lang siya, may bagyo na habagat lang ang dating, malakas ang buhos ng ulan, pero sinasabayan ng mga ilang paglilindol. Yung Indonesia kawawa kasi alam mo ba by next year, halos yung mapa ng Indonesia, kalahati nun halos lubog. Anim na bulkan na mag-eruption. Pero yung anim, anim na bulkan sa taong twenty twenty-six, dito sa bansa natin mag-eruption po.
Ang Top ten Predictions ni Rudy Baldwin para sa taong dalawang libo dalawampu't anim Part one. Patapos na ang dalawang libo dalawampu't lima. At sinimulan ni Rudy Baldwin ang kanyang mga prediction. Ayon sa kanya, ang taong dalawang libo dalawampu't anim ay hindi lang basta taon. Ito raw ay Year of Fears.
Year twenty twenty-six is a year of fears.
Isang taon ng apoy, tubig at dugo. Hindi biro ang babala niya.
Ito yung taong twenty twenty-six ay taon ng mabagsik na apoy, tubig at dugo. So, sa
Mula sa kalikasan hanggang sa krimen, sa pandemya at aksidente, marami ang nakataya. Narito ang top ten predictions ni Rudy Baldwin para sa taong dalawang libo dalawampu't anim. Pangsampu, ulan na walang tigil at dalawang super typhoon.
dalawang bagyo na maglalandfall na kasinlakas ni Goni at ni Yolanda.
Isa sa mga unang sinambit ni Baldwin ay ang patuloy na ulan na walang tigil. Sa kanyang vision, hindi katulad ng mabagsik na bagyo na biglang lilipas, ang taong dalawang libo dalawampu't anim ay may ulan na hindi tumitigil, na umaabot ng ilang araw, na kasama ang mahinang hangin. Dagdag pa niya, magkakaroon ng dalawang bagyo na magla-landfall, tinumbok niya pa ang pangalan ni Goni at Yolanda bilang sukatan ng lakas. Kahit hindi ganoon karami gaya ng sa taong dalawang libo dalawampu't lima, sinabi niyang it ay mas matagal at nakamamatay dahil sa dami ng ulan. Pangsyam, baha at kuryente, delikadong kombinasyon.
Dahil sa baha, ang dami ring nasawi na ng kuryente.
Sinabi rin niya na sa taong dalawang libo dalawampu't anim, baha ay hindi lang kalamidad. Ito ay panakot dahil maraming mamamatay dahil sa kuryente. Ayon sa kanya, kapag baha, nagdoble ang peligro dahil sa kuryenteng nasasalo ng tubig, maraming nabibiktima ng electrocution habang nasasaktuhan ang kanilang tahanan. Inihimok niya ang lahat na ayusin ang drainage system, ibaba ang linya ng kuryente sa tubig-prone areas, at huwag balewalain ang anumang patak ng ulan. Pangwalo, Lindol kasabay ng ulan.
Halos lahat ng bagyo sinabayan ng lindol. Ito yung pinaka-worst talaga dito kasi inuulit-ulit yung vision ko, inintindi ko siya na mabuti eh. twenty twenty-six, talagang yung bagyo, kahit umuulan na siya, may bagyo na habagat lang ang dating, malakas ang buhos ng ulan, pero sinasabayan ng mga ilang paglilindol.
Marami siyang paulit-ulit na binanggit tungkol sa lindol, lalo na sa Baguio. Sinabi niyang kahit bumuhos lang ang ulan, may kasamang pagyanig na tila sinasamahan ng lupa. Ang kanyang vision ay maraming landslide sa mga lugar tulad ng Aklan, Abra, Baguio, Batanes, Bicol, at iba pa. Payo niya, huwag maging kampante kahit sa mga lugar na dati ay ligtas. Dahil sa dalawang libo dalawampu't anim daw, lahat ang Baguio ay sinabayan ng lindol. Pangpito, tsunami at pagsabog ng bulkan.
May tsunami ulit. Anim na bulkan na mag-eruption.
Isa sa mga pinaka nakakatakot na hula niya, may anim na bulkan sa Pilipinas ang mag-e-erupt sa taong dalawang libo dalawampu't anim. Hindi lamang iyon, may malalakas na tsunami din sa ibang bansa, mauulit ito sa Asia. Bago matapos ang taon, dalawang tsunami raw ang mangyayari sa bansa sa Asia. Sinabi rin niyang may isa sa mga bulkan na matagal nang tahimik ang magising biglaan, hindi total explosion, ngunit babala na ito. Pang-anim, aksidente sa dagat at pagbagsak sa karagatan. Baldwin ay nagsabi ng pangitain sa pagbagsak ng eroplano sa tubig at aksidente sa karagatan, maging sa Pilipinas at sa ibang bansa. Hindi lang simpleng aksidente, maraming hindi na mabubuhay, lalo na yung sumabak sa karagatan o lumubog. Dagdag pa niya, kahit sa yate, maging maingat. Maraming magsasagawa ng paglalakbay sa dagat sa dalawang libo dalawampu't anim, pero may panganib. Panglima, sunog sa simbahan, terminal at public spaces. Isa sa mga sobrang nakakagulat na hula ang pagtalon ng apoy sa mga lugar na itinuturing na banal o pampubliko. Sabi ni Baldwin, maraming simbahan ang masasangkot sa sunog kahit yung bagong gawa pati bus terminal ay maaaring masunog. Hindi mo maipaliwanag kung paano ang simbahan bago pang gawa nasusunog ayon sa vision niya. Number four, taon ng krimen at pagpatay. Sa kanyang hula, sinabi niyang ang dalawang libo dalawampu't anim ay isang bloody year. Ang kriminalidad ay tataas, maraming artista, vlogger, at personalidad ang maaaring mapatay sa harap ng kamera o sa publikong lugar. Pangatlo, tatlong pandemya at isang bakterya. Malamang ito ang isa sa mga pinakakakaiba at nakababahala na hula. May tatlong uri ng pandemya na papasok sa bansa sa taong dalawang libo dalawampu't anim.
Sinabi pa ni Baldwin na may bakteryang kakain ng laman, isang internal infection na mabilis kumalat. Sabi niya, may lockdown sa probinsya, lalo sa mga Muslim area. At heto pa, pabalik daw si monkeypox variant ng virus sa taong dalawang libo dalawampu't anim. Pangalawa, trahedya sa mga O F W, aksidente, krimen, pagkasawi. Si Rudy Baldwin ay nag-warning sa maraming O F W na sa kanila ay may masasangkot sa matinding krimen at aksidente. Ang O F W na tutuluyan ng karahasan, maging biktima ng crime in water and fire. Sabi niya, may O F W na tinatayang sunugin o ilagay sa malupit na kondisyon. At ang ating number one, Year of Fears, apoy, tubig, dugo. At ito ang pinakamalawak at pinakamalala sa lahat, ang tema ng buong prediksyon. Taong dalawang libo dalawampu't anim bilang Year of Fears, sinabi niya na tatlong elemento ang susubok sa sangkatauhan: apoy, tubig, at dugo sa bayang pag-atake. Kalamidad, sunog, baha, epidemya, krimen. Sabi niya, mabagsik na apoy, tubig at dugo, hindi ito simpleng prediksyon, kundi babala para maghanda ang bawat Pilipino. Ang nakakatakot na hula ni Rudy Baldwin para sa taong dalawang libo dalawampu't anim. Pangsaumpu, pagdami ng krimen at mga sunog sa publiko. Ayon kay Rudy Baldwin, magkakaroon ng sunod-sunod na krimen at insidente ng sunog sa mga pampublikong lugar. Sabi niya mismo, maraming krimen sa harapan ng publiko, may patayan, may pagsabog, may sunog na sinadya. Kabilang dito ang mga malls, terminal, at maging simbahan. Ang ilan daw sa mga sunog ay hindi aksidente, kundi gawa ng tao, may mga grupong gustong maghasik ng takot o magtago ng katotohanan. Isa itong matinding paalala na kailangan nating maging alerto kahit sa mga lugar na akala natin ay ligtas. Isa sa mga sobrang nakakagulat na hula ang pagtalon ng apoy sa mga lugar na itinuturing na banal o pampubliko. Sabi ni Baldwin, maraming simbahan ang masasangkot sa sunog kahit yung bagong gawa pati bus terminal ay maaaring masunog. Hindi mo maipaliwanag kung paano ang simbahan bago pang gawa nasusunog ayon sa vision niya. Pangsyam, pagkakaroon ng malawakang blackout or power shutdowns. Kasunod ang mga sunog at kaguluhan, nakita raw ni Rudy Baldwin ang mga malalawak na brownout sa iba't ibang probinsya at lungsod. Sabi niya, magtatapakan ang kadiliman sa bansa. Mawawalan daw ng kuryente at komunikasyon sa ilang lugar sa Visayas at Mindanao. Maaari itong dulot ng natural disaster o sadyang sabotahe ng mga grupong gustong magdulot ng kaguluhan. Magsilbi raw itong babala. Maghanda tayo ng mga flashlight, power banks at tubig dahil hindi raw ito basta-basta. Pangwalo, pagkalason sa pagkain at tubig. Isa sa kinakatakutan niyang pangitain ay ang pagkakaroon ng kontaminasyon sa pagkain at inuming tubig. Sabi ni Baldwin, may lason sa pagkain, may tubig na hindi dapat inumin. Maaaring mangyari ito matapos ang isang malaking kalamidad o giyera.
Dahil dito, binigyang diin niya ang pag-iingat. Siguraduhing ligtas ang ating iniinom at kinakain, lalo na sa mga panahon ng krisis. Ayon pa sa kanya, hindi gutom ang problema sa dalawang libo dalawampu't anim, kundi uhaw. Nakakatindig balahibo kung iisipin, dahil ito raw ay kasabay ng tagtuyot na kanyang nakita sa mga naunang hula. Pangpito, pagtaas ng mga insidente ng pagpapakamatay at depression. Isang malungkot ngunit makatotohanang hula ni Baldwin, tataas daw ang bilang ng mga taong nagpapakamatay o dumaranas ng matinding depresyon. Particular daw sa mga kabataan, vlogger, at bagong artista na hirap sa pressure at fame. Sinabi niya, mataas ang bilang ng nagpapakamatay, lalo na ang mga bagong sikat. Isa itong paalala na hindi lahat ng ngiti sa social media ay totoo. Sabi pa ni Baldwin, sa panahon ngayon mas nakakatakot ang lungkot na di nakikita. Kaya mahalaga ang pakikinig, pag-uusap at pananampalataya. Pang-anim, pagpasok ng terorismo sa Pilipinas. Isang diretsong babala ni Baldwin, maraming terrorist ang papasok sa bansa natin sa taong dalawang libo dalawampu't anim. Sinasabing may mga planong pag-atake sa mga paliparan at daungan, kaya kailangan ng ibayong pag-iingat. Ayon sa kanya, maaaring konektado ito sa kaguluhan sa ibang bansa. Kaya raw mahalaga ang pagkakaisa ng mga Pilipino at pagbabantay ng pamahalaan. Hindi ito dapat katakutan, kundi maging dahilan para maging handa. Panglima, paglobo ng mga aksidente ng mga artista at vlogger. Muli niyang binigyang diin na maraming vlogger at influencer ang madadamay sa mga kakaibang aksidente. Ayon sa kanya, may mamatay sa harap ng kamera. Ibig sabihin, may mga trahedyang magaganap habang naka-live o nag-vlog. Nakakakilabot isipin, pero ito raw ay paalala na maging maingat sa paggamit ng social media at sa paghahangad ng kasikatan. Ang sobrang pag-viral, kung minsan, nagdadala rin ng peligro. Pang-apat, pagpasok ng panibagong sakit. Bukod sa mga physical disasters, nakita rin ni Rudy Baldwin ang posibilidad ng bagong sakit na kakalat sa ilang bahagi ng mundo. Hindi niya tinukoy kung ito ay virus o toxin, pero ayon sa kanya, hindi ito tulad ng COVID. Mas mabilis, mas tahimik. Maaari daw itong manggaling sa mga laboratoryong nakaligtas sa nakaraang pandemya o sa mga lugar na may kontaminadong hangin. Kaya raw dapat pa ring manatiling maingat kahit tapos na ang pandemya. Ito ang isa sa mga pinakakakaiba at nakababahala na hula. May tatlong uri ng pandemya na papasok sa bansa sa taong dalawang libo dalawampu't anim. Sinabi pa ni Baldwin na may bakteryang kakain ng laman, isang internal infection na mabilis kumalat. Sabi niya, may lockdown sa probinsya, lalo sa mga Muslim area.
At heto pa, pabalik daw si monkeypox variant ng virus sa taong dalawang libo dalawampu't anim. Pangatlo, pagkakagulo sa politika. Isa sa pinakatumpak na hula ni Baldwin ang pagkakagulo sa larangan ng politika. Ayon sa kanya, magkakagulo ang mga leader, magkakawatak-watak ang mga alyansa. Bago pa man pumutok ang mga isyong politikal nitong taon, nabanggit na niya ito sa isang video. Kabilang dito ang pagbalik ni Tito Sotto bilang Senate President na nagkatotoo nga kamakailan. Sabi ni Baldwin, may babalik na leader na kilala ng marami, ngunit may kasunod na pagtatalo. Tila patuloy pang magpapatuloy ang tensyon na ito sa dalawang libo dalawampu't anim. Pangalawa, pagdami ng mga giyera sa ibang bansa. Isa sa pinakamatinding babala, apat na giyera ang sisiklab sa mundo. Isang bansa sa Asya ang kasama. Ayon kay Baldwin, posibleng magsimula ito sa mga hindi pagkakaunawaan sa teritoryo at politika. Kapag nagkataon, madadamay din daw ang Pilipinas sa epekto krisis sa pagkain, langis at ekonomiya. Isa itong paalala na dapat ay palaging nakatuon sa kapayapaan ang mga leader, hindi sa kapangyarihan. Sabi nga niya, walang panalo sa digmaan, lahat talo. At ang ating number one, posibilidad ng martial law at malawakang kaguluhan. Ang pinakatinding hula ni Rudy Baldwin para sa dalawang libo dalawampu't anim, maaaring magkaroon ng deklarasyon ng martial law kung lalala ang krisis. Bagamat hindi niya tuwirang sinabi kung kailan, binanggit niya, kung hindi maayos, may posibilidad ng batas militar. Pwedeng ito'y resulta ng kaguluhan, terorismo, o political unrest. Nakakatakot isipin, pero idinagdag niyang kung ayusin ng mga leader ang lahat, maiiwasan ito. Isa itong panawagan para sa pagkakaisa, panalangin, at pagbabago ng puso ng bawat Pilipino. Mangyari man o hindi ang mga hula, sa Diyos tayo dapat magtiwala, hindi sa mga manghuhula. Ikaw, alin sa sampung prediction ni Rudy Baldwin ang pinaka nakakatakot o siguradong magaganap? Ikomento mo sa ibaba, i-like ang video, i-share mo sa iba, at huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat at God bless.